Magandang araw mga ka-Juander and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang Juander Vlogcaster. Magandang araw sa inyo mga ka-Juander. Salamat nga pala sa ating mga subscribers. Ano? Umabot na po tayo ng fifty thousand subscribers at salamat sa inyo. Hindi natin mararating ito, of course, kung wala yung inyong suporta mga ka-Juander. Ngayon po ang ating pong target is one hundred subscribers naman po mga ka-Juander. Kaya don't forget mga ka-Juander to share this video para malaman ng iba at of course, matarget natin yung one hundred subscribers. Pag-usapan natin mga ka-Juander itong uh, hindi pa ako makaget over it. Kasi tawa ako ng tawa dahil dito sa video na sinend sa akin ng aking kaibigan. Galing kami dyan sa isang uh, coffee shop, nag-usap-usap kami tungkol of course dito sa mga ginagawa ng mga D D S na talagang sobra-sobra na. Talagang double time na sila mga ka-Juander. Kasi bakit? Malapit na sila talagang ma-checkmate. Nandun na si Digong, susunod na si Bato, na I don't know kung nagtatago pa rin ngayon. No? Sunod si Bong Go, either Sara or Albayalde, at yung patuloy na kampanya ni P B B M na tugisin itong mga magnanakaw na nahuli na nga po at uh, yung iba ay sasampahan na itong mga big fish. Pag-usapan din natin mga ka-Juander itong, uh, itong mga assets na na-freeze kay Zaldy Co. Ano ba itong mga assets na ito at gaano ba ito kalaki?
Juander Vlogcaster.
So yun nga mga ka-Juander, magandang gabi sa inyo at uh, kararating-rating lang natin. Pakinggan natin mga ka-Juander itong video ni Larry Gadon, no, na-interview siya ng dalawa ni Coach Jared tsaka nung isang content creator na mayroon siyang patama ng mga, mga, mga talagang I, I consider this talagang mga offending words, no, para dito kay Sara at sa mga D D S. Ito po mga ka-Juander.
Sinasabi. Yung mga D D S ay mga tanga at napakabobo na mga yan. Walang kautak-utak yung mga hayop na yan. Kaya yung, at saka pangalawa, kahit kailanman hindi magiging presidente si Sara. Alam ng mga tao na si Sara ay boba, tanga, tamad, at talagang uh, walang kalaman-laman ng utak. Pag nagsalita, hindi siya pwedeng magsalita nang walang binabasa. Saan ka naman makakikita na gano'n, magpe-presidente ka, lahat na lang ituturo sa'yo, lahat babasahin mo. Eh sobrang babaw ng mga sinasabi niya. Hindi yan siya makapagsalita ng English ng diretso eh. At saka yung English niya, elementary English. Hindi man lang ba magkaroon ng uh, talagang uh, uh, in-depth analysis and evaluation and comment on anything. Talagang sobrang babaw ng utak, sobrang tanga ni Sara. Si Sara Duterte ay isang tanga. Ang mga Duterte supporter ay mga tanga, mga bobo, estupido, gago, tanga.
Saksakan ng tanga ang mga talagang buhay pinakatanga. Hindi naman mura ang ginagawa ko eh. Ang sinabi mong tanga at saka bobo, it's a state of mind. Hindi yan mura. Hindi kagaya ng mura, nasanay na sanay si Sara yung si Sara yan. Pero itong pag sinabi natin bobo, tanga, ang makikitid ang utak, it's a state of mind, it's a description of a state of mind. Yan ang mga Duterte supporters. Idagdag mo pa yung mga bulag. Hindi nila makita yung nangyayari.
Yan po yung video, no? <laughs> Talagang nung narinig ko yan kanina, pinarinig sa akin, talagang tawanan kami. Grabe talaga yung pangiinsulto niya kay Sara Duterte, ano? Kahit itong si Attorney Gadon, si Attorney Gadon kasi nakasama namin dyan sa uh, dating uh, campaign office ni P B B M dyan sa Mandaluyong, ano? Eh, mabait naman yan si Attorney Gadon. Pero talagang ganun lang siya mag-express ng kanyang galit. Talagang galit na galit siya kay Sara. Talagang uh, dito, very degrading yung mga sinasabi niya. Actually, tama naman, hindi naman siya nagmumura, no? These words actually depende dun sa tao, no? Kasi talagang offending tong word, no? Sabihan ka ba naman ng tan G A, B O B O, stupid o kung ano. <laughs> So talagang ma ma-degrade yung personality mo kung ikaw ay lalo na esteem ang tingin mo sa sarili mo. At of course, damay na dyan yung mga D D S. Lahat ng uri ng D D S, may tinapos man, mataas man pinag-aralan, mababa man, middle man, sapul lahat, no? Dahil nga sinabi ni Gadon, itong state of mind, no? Yung ability to grasp, ability to understand, ability to weigh things out, mahina ang kalkulasyon at yung, yung contemplating nila. No? How they contemplate, how they weigh things out. Parang etong taong ito, na, na-process niya na agad, naintindihan niya na. Ito hanggang ngayon hindi pa. Kasi may mga reservations po iba dyan. May mga historical background dahil yung tatay, maka Duterte, dahil yung asawa, may kilala akong ganyan, ano? Yung asawa niya, Duterte, kaya Duterte rin siya. Ito namang isa, dahil daw sa mga natuwa siya kay Duterte sa ginawa noon, na nung ni-reveal sa kanya na it turned out na itong mga ginawa ni Duterte eh, parang hype lang. At mas marami pa yung mga nakatagong mga dilim, no? Mga lagim. No? Ayon nga kay Senator Trillanes, ano? Na bogus nga itong kanya pong, uh, itong kanyang mga war on drugs at kung ano-ano pang mga hype na pinapakita na nasa Kulambo, na yung bahay ganito, at sa likod daw nun eh mas malaki, and then dito sa Metro Manila eh, ang dami raw bahay. So yung mga yon is parang front lang, yung may pakiskis pa raw sa flag, may paiyak-iyak pa, of course, at the back of their mind, billions ang makukuha ko <laughs> pag ako'y nak nakaretire, parang ganun daw po ang dating, ano.
Kaya po yung mga D D S natin dyan, ano, na nagbago na dahil hindi na nila maatim yung panlalait sa kanila dahil talaga naman. Eh, salamat sa inyo at na-realize nyo. Ito po'y parang rebuke, no? Alam nyo, hindi naman po masama yung magsalita ng harsh. Eh. Alam nyo ba si John the Baptist? Doon sa wilderness, no, nakikita niya itong mga hypocrite, no? Ano sabi niya? You generations of vipers. Alam niyo ba yung vipers? Yan yung mga ulupong, no? Yung mga fool, kung tawagin sila, no? Pero yan ay offensive words. Except lang, of course, yung mga words na ni pinauso na may deeper meaning, no? Na talagang very insulting at tagusta-tagusta sa buto. So, yan po ang sinabi ni Attorney Gadon. Pag-usapan naman natin, mga ka-wonder, itong mga assets ni Zaldy Co, no, na mga na-freeze, na sa interview nga ni P B B M, sinabi niya lahat at susunod-sunurin niya na, mga ka-wonder, dahil seryoso talaga siya. Ano ba yung mga na-freeze kay Zaldy Co na mga asset niya na inabot na twelve billion, mga ka-wonder? So ipaliwanag muna natin kung paano nangyari yun, ano? Kung sino yung nag-freeze, yung proseso. So, itong assets kasi ni Zaldy Co na sinasabi nating umabot ng twelve billion ay na-freeze ng A M L C, ano? Itong mga ari-arian niya, halimbawa, kagaya ni, ni Zaldy Co na isang tao, ibig sabihin, hindi mo na ito maaaring galawin o ibenta o ilipat dun sa kamag-anak mo, sa pamilya mo, sa asawa mo, o gamitin kasi nga naka-freeze yan habang may investigasyon tungkol sa posibleng ill-gotten wealth. Naalala niyo ba yung ginawa nila sa Marcos, yung mga assets nila? No, na yung iba ron is talagang, yung halos lahat doon, I mean, is talagang pinaghirapan ng mga Marcos na nauwi lang at pinagkukuha lang nila. So kung pag ito'y ill-gotten, mga ka-wonder, ano? At uh, kasama dyan yung mga wealth, yung mga pera or property na pinahinalaan na hango sa katiwalian. Kasama rin dyan, mga ka-wonder, itong mga bank accounts, itong mga insurance policies, sasakyan, real estate properties, mga e-wallets, yun po ay mga binabanggit ko, ay yun yung na-freeze sa kay Zaldy Co mismo, mga ka-wonder, at iba pa, for a total of twelve billion. So lahat ng maaring naging daluyan o imbakan ng perang maaring kasama sa anomalya ay fini-freeze ng A M L C. So ang layunin niyan, of course, mga ka-wonder, ipigilan yung sino mang subukang linisin kasi ilo-launder nga nila eh. Kaya nga may money, anti-money laundering tayo, yung A M L C, ano? Ililinisin nila yung maduming perang nakuha nila sa pagnanakaw, papadaan nila yan sa bangko, ipapasok nila yan. They will try to launder, no? Kaya nga laundering, eh, nilalabahan, nililinisin, no? So itago nila yung mga assets nila habang may investigasyon para hindi mawala ang ebidensya at para masiguro na maibalik sa bayan yung pondo kung mapatunayan na ito'y nakuha sa mga illegal na paraan gaya ng kay Zaldy Co na ito nga ay lumapit dyan kay P B B M na sinabi ng abogado na nag-blackmail pa na hindi na raw siya magpapalabas ng video kapag hindi raw i-, uh, papakancel ni P B B M yung kanyang passport. Aba, nanakot pa, no?
Ganyan na ngayon, matatapang pa itong mga mandarambong. Dahil bakit? May sumasalo dyan, mga ka-wonder. At yung mga sasalo dyan, eh, hindi nila alam, sila na po ay iniimbestigahan din at isusunod na sila. Nasampulan na nga eh, andun na nga si Digong, ano. How much more, ito pang nasa ilalim. So ano pa yung mga nilatag ngayon na ng total ng twelve billion na assets and freeze? So ayon sa ulat, na yung mga kabilang na na-freeze sa asset ni Zaldy Co ay itong uh, air assets niya. Bakit air assets, mga ka-wonder, dun sa hindi nakakaunawa? Dahil si Zaldy Co ay may aircraft. No? Pag sinabi natin aircraft, ito yung mga kagamitang sasakyan na panghimpapawid, no? Na lumilipad, na gaya ng sampung helicopter niya at meron siyang isang eroplano. So yun po, na total nun is four billion na halaga, no? In peso. At meron siya, grabe mga ka-wonder, halatang halata mong tiwali. Bakit? Meron siyang three thousand five hundred sixty-six bank accounts. Bakit? Doon palang kaduda-duda, no? Ang dami mong pera. Of course, para hindi magduda yung bangko, bakit ang lalaki ng pera nito in, in time being, no? Para kung mag, maabot niya nga itong ganitong sitwasyon niya, which is inabot niya na, is hindi siya basta-basta makukwestiyon. Dahil ikinalat niya ito sa three thousand five hundred sixty-six bank accounts. Ano pa mga na-freeze sa kanya? Meron siyang one hundred ninety-eight insurance policies. Wow! Grabe ayahay ito. Pagka-retire nito at kung hindi siya nasilip, eh talagang nagmamantika ang bibig nito at yung pamilya niya at yung mga sino pa makinabang. Meron siyang two hundred forty-seven na sasakyan. Wow, grabe. Itong Discaya, I don't know, two hundred parang ganun, ano? Sa kanya, mas marami, two hundred forty-seven. And then one hundred seventy-eight real properties. Grabe ito. Ito nga ibang mga matatalino at mauutak na na magnanakaw, eh hindi na naglalagay ng pera sa bangko. Doon na nilalagay sa kanila pong property, bumibili ng vault at uh, binabaon sa kanilang makakapal na pader o kaya sa ilalim ng simento at tatakpan ng kung ano-ano, ng wood, na gawing wood parquet, pero, pero talagang pwede mo mabuksan, may combination of course, doon nakatago yung mga pera nila. And not only that, mga ka-wonder, meron din si Zaldy Co na sixteen e-wallet accounts. Grabe, ano? Ang yaman nito. Kahit saan siya gustong mag-release ng pera, kung may bibilin siya, lilipad siya, kakain siya, may bibilin siyang damit, anything you want, eh, mamili lang siya. Either sa bank, sa credit card, sa e-wallets, nandoon lahat. Ang sarap ng buhay. Saan galing? Iniimbestigahan pa, mga ka-wonder. Pero, of course, bilang congressman, at kung may businessman siya, itong Sun, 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 Sunrise ba to?
na hindi na raw siya member, pero maka-accumulate ka ng ganong kalaki ay kaduda-duda, mga ka-wonder. At inaaral doon kung ano maging, mga naging income mo sa company mo, no? At uh, bakit may ganyang kakalaki. Kaya hindi makakalusot.
Headshot.
So, ibig sabihin nito, mga ka-wonder, na malaking bahagi ng mga ari-arian niya na maari sanang ito'y naitago, na ilipat, no? So, hindi mo na magagamit at uh, malilipat habang ito po'y inimbestigahan at malamang hindi niya na ito makukuha. At ito po ay gaya ng uh, mga assets ng Discaya at ng ilan na in-auction at yung pera na naging cash ay ibinalik sa pera ng taong bayan. Good job, P B B M. Weak talaga. Weak pa more, sabihin niyo mga D D S. Sabi nga ni Panelo, I don't know, I, I don't understand these people. They're saying that this president is weak. They underestimate him. <laughs> Sabi ko nga eh, yung tahimik na dagat is malalim. No, yung hindi niya pagsagot-sagot dito sa mga mabababaw na D D S, it's a form of psychological warfare. No? Akala niyo mahina. Sabi nga ni Professor Clarita Carlos, na isang professor na head, president ng U P College of Law, eh siya mismo humanga kay P B B M during their cabinet meeting. Dalawa lang yata sila o tatlo lang sila nakakaintindi sa sinasabi ni P B B M. And the rest, they don't understand. So, etong mga B D, itong mga D D S kasi banat lang yan ng banat. Sumasawsaw, kumukuha lang yan sa opinion ng mga vlogger din nilang wala rin alam. Look at Banat By nung sumali sa debate, di nagmukhang tanga. Dahil itong mga taong kinalaban niya, iyan may aral. Kung anong sinasabi niyan, may hugot na may sistema, merong aral, hindi kagaya mo na pangkanto-kanto lang. Gaya nitong si Dada na sinasabi niyang tanga yung mga pulis. Bobo raw kung ano-ano. Eh, hindi niya alam, siya pala itong bumalik sa kanya, bumerang. Na kaya ginagawa yun eh dahil may protocol at yun ay inutos ng korte at yun ay naayon sa proseso ng batas. So ano susunod din dito kay Zaldy Co? Of course, yung ebidensya at posibleng kaso kapag ito ay naging konkreto na, itong mga ebidensyang nalikom, na gaya nga ito siya ay uh, pinapadakip na, no? Papahulihin na siya. Uh, ayon sa ulat, no, nagsumite na rin ng Independent Commission itong I C I na binuo ni P B B M. Ito yung Independent Commission for Infrastructure o yung I C I. Uh, at of course, yung Department of Public Works and Highways na D P W H na siyang naging dipo ng pagkakawat nitong mga mandarambong nating mga politiko, mga kawander. At yung mga ebidensya nito ay nasumite dito kay uh, Ombudsman Remulla, dyan sa Ombudsman Office. Bakit? Para masuri, mga kawander, no? At mabigyan ng rekomendasyon yung kaso niya, kung plunder ba yan, uh, graft ba yan, malversation ba yan. No? So madal- malamang itong uh, tinitimbang dito ay uh, plunder, no? O anti-graft, bribery, or conflict of interest laban sa mga kongresistang may-ari ng construction companies. Yung mga nabanggit natin ay pwede dyan sa kanilang mga ikaso. Ibig sabihin yan, hindi lang freeze mga ka-wonder. Gaya ng sinabi ni P B B M, ano? Hindi lang sila ma-freeze o mabalik yung pera, bagkus, ano pa, makulong sila mga ka-wonder. Makulong sila, mauwi sa isang formal na kaso at paghatol ng kriminal. Yung kriminal, iba po yun sa administratibo, ah. Yung pag ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno, of course, meron ka administrative position, pwede kang kasuhang administratibo. Bukod pa dyan, yung kriminal. No? So, pananagutan mo yan kapag ikaw ay natagpuang guilty dyan sa mga yan, kung may matibay na ebidensya, mga ka-wonder. So, ito na. Ano bang ibig sabihin talaga ng hustisya na sinisigaw dyan sa rally na puro lang ba chika, puro lang ba my day? Wala bang makukulong? Well, ito na nga yung definition ng hustisya, <laughs> mga ka-wonder, no? Ito yung pag-freeze ng assets, eh unang hakbang pa lang yan, mga ka-wonder, no? Para pigilan ang paglusot o pagdausdos ng pera gamit na, na pinaghihinalaang legal. Maari din lang gamitin yan na ipang-bribe, na ipangbayad yung mga makinarya na yan. So, ayan po ay freeze para hindi nila magalaw. At kapag napatunayan, mga ka-wonder, na may katiwalian at ang pagkakataong uh, ma-recover ang pera at ari-arian ng bayan, ibig sabihin, mga ka-wonder, ay maaring maibalik ang pera sa tao. Gaya nga ng ginagawa ni P B B M, ino-auction, binibenta at kapag naging cash ay ibabalik sa kabangyaman ng bansa at mas mabibigyan ng hustisya ang mga biktima ng korupsyon. At kung sino yon? Ang taong bayan na nagbabayad ng tax. Sabi nga, pag pumupunta tayo sa kalsada, no, nakalagay, this is where your taxes go. Yung mga tulay, yung mga infrastructure, yung mga nakikita natin pinapagawa ng gobyerno. There, no, is where our taxes go. So, ang mensahe ko sa inyo, mga ka-wonder, ano, eh kahit may mga tangkang pagtatago o pagtatakip ng ari-arian, gaya nitong ginagawa ng ilang senador at iba pang mga kongresista, ay wala nang makakatakas sa hustisya. Dahil bakit? Ito na yung totoong hustisya eh. Noong mga nakaraan, hustisya-hustisyahan lang. Sabi nila, eh bakit? Pilosopo iba-iba. Eh nakatakip naman si Lady Justice eh. Oo, nakatakip, pero iba ibig sabihin nun, bugok. Ang ibig sabihin nun, na wala siyang sinisino, kaibigan, kapamilya man, ano, at ang batas ang umiiral. Kaya nga may timbangan yan eh. Tinitimbang ang hustisya. Kaya nga nakapiring si Lady Justice, mga ka-wonder, no? So, ibig sabihin, walang makakatakas sa hustisya, ang proseso ay may hakbang, no? Para hindi sabihin, oh, hindi man lang dumaan sa due process yan. Sisilip na naman sila, kagaya ng itong impeachment ni, Tra, ni kagaya nitong impeachment ni Sara na unconstitutional daw dahil ganito, ganito, ganyan. So, hindi umusad dahil pinoteksyonan nga nung sinasabi nilang uh, so-called Senator Duterte Bloc, no? At nung iba pang mga involved dyan. Eh ngayon, eh, bubuksan ito sa February at siyempre, uunahan nila si P B B M dyan sa January, which is alam naman na yung mga hakbang nila dahil nga sa mga insiders and whistleblowers, mga ka-wonder, no?
Finish him!
So ang proseso ay may hakbang, sabi natin, may ebidensya at legal na posibilidad na mapapanagot sila sa sala. So yan po mga ka-wonder ang ating pong pinag-usapan ngayon. At ang hustisya ay gumugulong, tumatakbo, umiiral na sa panahon ni P B B M. Dahil nagdilang anghel itong si Digong na sabi niya, I cannot combat the corruption. <laughs> Bakit kaya? Bakit? Eh di ba matapang siya?
Paano masabi?
Fist pa nga, ibig sabihin, kamaong bakal, no? Eh bakit hindi niya kaya yung corruption? Eh kaya pala. Kaya sinabi niya, so, sinabi ni P B B M, ako pala, isang Marcos. Eh eto ngayon, binibigay sa atin. Kaya galit na galit itong mga trolls, yung mga D D S. Dahil bakit? Sila po ay nabibisto at ngayon sila ay nagko-connive, nagjo-joint force para pabagsakin si P B B M. But you cannot put a good man down. Again, sabi sa Bible, if God is for us, who can be against us? It's the same thing. If God is for P B B M, then who can be against him? So hanggang dito lang tayo mga ka-wonder. If you like this video, comment down below your opinion kung may masasabi kayo. And of course, give me a thumbs up para introduce ni YouTube sa iba pang mga viewers. And of course, please share this video para malaman nila yung pinag-usapan natin mga ka-wonder. And of course, don't forget to subscribe, hit the notification bell icon and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli, God bless mga ka-wonder.